Five minutes later.
Hello mga kahimala! Share ko lang yung aking niluluto for today's video. So, nagisa tayo ng chicken. Ayan, ilalagay ko sa aking pasta macaroni. Ayan, ginisa natin siya sa bawang sibuyas, kamatis, yung ating breast, chicken breast. Then, nilagyan ko siya ng bell pepper na dilaw at green. Then, tinimplahan natin siya ng mga seasoning, Arabic seasoning, uh, paminta powder, salt, ang ating pampalasa. Yan po yung ating mga ginamit sa ating chicken breast na pang topping sa ating pasta. Then dito ito yung aking pinalambot na macaroni pasta. So pag okay na yung aking chicken, lalagay na natin sa ating uh, paglulutuan o tinatawag dito na siniya. Ayan. So meron tayong cream. So ito yung aking cream na binlender ko siya. So minix natin dyan yung cheese, uh, yung ating Nestle cream. Then lalagay natin ito mamaya sa uh, ibabaw, no, ng ating pasta. Yan. Then lalagay natin siya ng cheese also. And syempre, meron tayo ditong parsley. Gagamitin ko rin to para sa ating pang-toppings. So, yan yung ating menu for today's video mga kahimala. Ang tawag sa aking niluluto is, ah, uh, anong tawag ba dito? Sa aking cooking. So, ito yung ating pasta. Ilagay na natin siya sa ating siniya. Yan, lagay natin dito mga kahimala yung iba. Bago lagyan natin siya ng chicken breast, yung ating niluto. Ayan. Ito ang lunch ngayon ng aking mga alaga. Ayan. So, ito naman yung ating chicken breast na ginisa. Ilalagay din natin yan dito sa ating pasta. Lagay natin silang lahat. So, ayan na siya. Ilagay natin yung mga tira nating pasta. Ayan, halo natin dito sa nilagay natin. Ayan. Ilagay natin sila ng lahat. Bago natin ilagay yung ating cream.
Kalat lang natin para lahat magkaroon ng pasta. So, ayan na mga kahimala. Ilalagay na natin yung ating cream na binlender. Ayan, lagay natin sila dyan. At ikakalat natin pa yan mamaya. Ayan. So, ayan, ready na. I-open ko na siya.